Chicken, ano pwede na ito eh. Tikmay, lasahi. Kulang sa inyo. Ay, yari na po. Ba't wala isda?
Hindi, ay nasa ilalim po ay daming talong.
<laughs> Unlimited. Ano nga?
Good na good.
Ay, hindi na ba ilalo na, ilabas mo isda? Nandyan po yun sa ilalim na.
Ay, oh. Natago po sa talong.
Ay, quality nga. Oh.
Ay, yung pulang buntot ang quality.
May pula ba?
Okay na, pulang buntot kasi kupas na. Ayan.
Ano daw?
At himasin na pagkadami.
Hmm, hindi mo na himasin sa loob.
Ah, di, dito ako nahimasin kaysa maghimas rin.
Bakit?
Madulas. Uh, next. Ay, pahuli.
Oh, bakit kumatibo?
Hindi.
Hmm. May kalahating kilo kaya?
Hmm? Meron yan. One four.
Ah, meron yan. Bali ilan yan eh. one, two, three, four, five, six, seven, walo. Hmm.
Wala. Ay, baka may kalahati. Bayan ay may ano, mga tatlong kilo.
<laughs> Pag <laughs> yari na po.
Sama creds.
Yan na oh. Ay, ito yung tilapia ang kalkisan.
Wala na, no? Wala mag ano na ulit, ano.
Hmm.
Yeah. Sinabi ko na kuya Isip.
Ayos na. Ano ito yung masarap luto? Kulob.
Oo. May talong.
Oh, kulob na may talong. Kukuha na ako ng talong. Bala yan po, kukuha po tayong talong. Panlagay sa kinulob. Hmm. Kukunti ang isda, di marami gulay. Nung balik po ang ganda ay, gawa ho ba nung umugtol siguro nung ano? Nung nagtagtuyot. Oh.
Sinaing. Nga, init pong tubig. Hindi sumpong arang init mo, nasipol ah. Ayos ang ganyan na ano.
Hmm.
Putulin na lang pag may uhod. Hmm. Quality talaga. Di ba masarap pag-aapatin ito eh.
No.
Pag-aapatin o pagdadalawahin lang.
Dalawa na lang.
Kahit pati alin ano.
Hmm. Ayos na siguro yan.
Tama na yun.
Isa pa.
Hmm.
Ilan pa? Ilang beses ka na
Hmm.
sinabihan na ayaw na.
Dali ito eh. Banlaw eh. Ito po'y kinulob. Oh, pagkakainit. Dali ito eh. Kinulob na may talong at sama-sama na po yan. Hmm. Parang dami ano.
Dami.
Quality yan.
Baka hindi maluto.
Sa bagay, baka hindi umap na eh. Tama, ayan, yan lang.
Prito na lang yun.
Hmm. Sasabawan na. Ubayain na muna. Palagay mo.
Baka mga konti.
Hmm, dali.
Kaati pa niya.
Yan po yung mainit na.
Chicken, anong pwede na ito eh? Tikmay, lasahi. Kulang saan yan. Ay, yari na po. Ba't wala isda?
Hindi, ay nasa ilalim po ay daming talong.
<laughs> Unlimited. Ano nga?
Good na good.
Ay, hindi na ba ilalo na? Ilabas mo isda. Nandiyan po yun sa ilalim.
Ayun. Natago po sa talong.
Ay, quality nga. Oh.
Ayun po. Yun pa po yung iba eh.
Ay, ito yung ano, yung sinaing.
Sino yun?
Quality talaga. Yan po ay kinulob. Kinulob ano ito eh?
Hmm. Ay po yung sinaing natin. Madami. Para sa lahat.
<laughs>
Wala pong takip ay dahon.
Ay, quality nga oh.
Po, may gunting pa sunog.
<laughs> Dali na tayo kakain mamaya. Hindi ka masunog ito eh.
Hindi ba yan?
Para ba pa ilang minutes pa pare? Pwede na pare.
Hindi na.
Dali, kakain na. Yan, kanya-kanya na po sandok. Are ito ulam. Ay, quality, quality. Oh.
Talong po, talong. Sa po isang tilapiyang mitig.
<laughs>
Yan po. Saka sabaw na kaunting marami.
Ay, ate nga, taob na na ito eh.
Tawag.
Ito, kanin pa.
Aba.
Ay, quality, kinulob ba?
Madali lang tanggalin ito kung kailangan.
Sarap.
Salamat sa trivia pero hindi ko tinatanong. Ang texture surprise. Pinagsamang lakas ng imahinasyon niya at ng kanyang aura ay itsura ng balat ng tao. Pare itong kopyang napakataas ng kalidad. Masasabi mo lang na peke kapag hinawakan mo. Pero marami na rin itong nanloloko.
At yung pangalang Texture Surprise naman, galing sa pangalan ng mga sticker na libre kasama ng sikat yan noon. Masarap din yun.
Ang hilig mo rin magbigay ng unwanted information, ano?
Pero nung ginamit ko itong dalawang kakayahan ko kanina sa laban, aminin mo sa akin, napabilib ka rin, hindi ba?
Ha?
Nakita mo naman kung paano ko ginawa lahat yun.
Oo, madali lang naman eh. Gamit ng magic trick mo, nakalikha ka ng distraction. Paghagis mo ng braso mo, kunwari nawala ito at napalitan ng mga baraha. Pero ang totoo, dumikit lang to sa bubong ng stadium gamit ang bungee gum mo. Habang yung scarf na bumagsak, dinikit mo naman sa sahig. Sa pamamagitan ng aura mong hindi nakikita ng karamihan, nanatiling nakakabit yung pareho sa kanang braso mo. Samantalang yung labing tatlong baraha naman na nahulog sa sahig, nanatiling konektado rin sa isang linya ng aura na hawak mo naman sa kaliwang kamay mo. Tapos, nung hinagis mo yung Ace of Spades kay Castro,
Yun na lang to, remembrance.
napakawalan mo yung mga dulo ng aura sa kaliwang kamay mo. At nalipat ito. Lahat ng labing tatlong orang konektado sa mga baraha, kumapit sa katawan ni Castro.
Pero, bakit hindi man lang napansin yun ni Castro?
Dahil sa isa sa pinaka-basic na techniques, ang Zoo, sa pamamagitan ng technique na yon, nagtagumpay ka sa pagtago ng aura mo.
Pero may butas sa plano kong yun, hindi ba?
Oo, ang sino mang bihasa sa paggamit ng red, isa ring basic technique ng Nen. Pwedeng i-focus.